Talagang pakialamero po kami. Basta ibig, ibig po sabihin si Speaker Romualdez ay mahilig sa singit.
Sino nag-divert? Alin ang nauna?
Mga blanks. Yun po ang inapprove ng BICAM ay zero. Nakalagay zero. Dapat po yun pagdating sa Pangulo, zero din. Hindi pwedeng palitan yun unless may typographical error, maling spelling, maling formatting, or misspelling. Yun lang po ang kailangan o wrong grammar. Hindi po pwedeng ilagay yung zero, gawin mong ninety billion or eighty billion o kahit ten thousand pesos po. Hindi nyo pwedeng gawin yun kahit piso nga eh. Basta zero. So twelve times po naming nabilang na meron pong ganong insertion, yung singit, oo.
twelve blanks.
Ibig, ibig po sabihin si Speaker Romualdez ay mahilig sa singit.
Sir, sir, sino po pala yung ano, ah, respondents dito?
Sir,
Sino
Ah,
sino pinasasagot?
exactly po?
ah, ito po, si, uh, siyempre si Speaker uh, Romualdez, because siya po ang uh, head ng House of Representatives, Manuel Jose Dalipe, kasi, kasi siya po yung nandun sa A P R O, etong si, oo, Majority Leader, siya yung Majority Whip.
Yung majority leader.
Siya yung nag-marshal ng mga boto para dito. Si uh, Congresswoman Quimbo, at at least inamin niya na merong, uh, merong uh, uh, insertion.
Rizal.
Sa saka si dating uh, Appropriations Committee Chairman uh, uh, Zaldy Co. At saka may mga kasama po po dyan na hindi pa namin na-identify na palagay namin ay kasama sa Technical Working Group acting under the instructions of the named respondents.
Yung mga staff, isasama
So staff to, sir, sa- staff?
Opo, opo, siyempre, opo.
niyo sa reklamo? Kahit inutusan lang sila, if, if ever?
Eh kasi po, ginawa din nila eh. So, they have to justify kung kanilang in-insert under the directions na ito ay lawful na instructions. Kasi kung unlawful yung instructions, eh liable din po sila.
Complainant din kayo, sir, dito.
Opo, complainant din po ako.
Bakit po kayo sumali as complainant?
Eh, alam niyo po, ako ay, uh, I'm uh, doing this in representation of the Citizens Crime Watch. Ito po yung aming presidente, ako ang national chairman.
Okay.
Na, uh, the Citizens Crime Watch has been in existence since nineteen ninety-two. At talagang pakialamero po kami. Basta may nakikita kaming uh, uh, palagay namin ay may graft and corruption, ay pinafile po namin. Kami po ang nag-file nung sa Dengvaxia kay uh, uh, now Congressman then Secretary Garin na ngayon ay nililitis na sa Sandiganbayan. Kami po ang nag-file doon kay uh, Commissioner Guanzon ng graft na ngayon po ay nililitis na sa R T C Bulacan. At marami pa po kaming ibang na-file po rito, yung sa S A P forty-four against uh, uh, former President uh, Aquino. Kami rin po yung nag-file. So, hindi po ito politiko, hindi po ito politika. Ito at talaga ay uh, aming advocacy sa Citizens Crime Watch. Non-partisan po kami.
Why include uh, Quimbo, sir?
Okay. Sir, bakit?
Bakit sinama si Quimbo? Siya nag-admit nun eh, di ba?
Opo, eh alam na pala niyang may insertions, eh dapat uh, kumilos siya para hindi ito ang i-transmit sa as an enrolled bill.
No.
Ha, dapat ikin, ano, ibinalik yan sa BICAM kung lalagyan ng insertions.
Attorney, bakit graft lang? two hundred forty-one billion pesos ang pinag-uusapan na.
Graft po at saka falsification.
Kasi uh, yun po ang aming evaluation uh, na ito po ang krimen na nagawa.
May administrative case din ba na kasama dun sa complaint niyo?
Uh, implied naman po yun pagka-ombudsman na uh, we are invoking both the criminal and administrative jurisdictions of the Office of the Ombudsman. Malawak po ang uh, kapangyarihan ng Ombudsman pagdating po sa graft and corruption.
So ano yung prayer niyo, sir?
Ano bang parusa niyan, sir?
O ano yung prayer niyo na mangyari, sir?
Well, sa anti, ito pong falsification ay up to six years imprisonment. Yun pong sa graft ay depende po sa mapapatunayang value ng perwisyo sa uh, pamahalaan. Sa administrative po, pwedeng suspension, pwedeng dismissal from the service, pwede ring uh, kung uh, convicted, perpetual absolute disqualification.
Kong Alvarez, baka may magsabing politika lang ito. Anong magiging sagot mo kapag gano'n?
Well, uh, karamihan pag wala nang masabing iba, sasabihin talaga politika lang ito. Eh, lahat naman na nangyayari, politika talaga, di ba? Parte ng politika yan. So sa akin naman, ang kawawa dito, yung mga empleyado na napag-utusan. Well, siguro pwede naman nilang depensa, magsabi lang sila ng totoo kung ano talaga yung nangyari.
Sir, kasi yung iba tinatanong yung timing nung pag-file nyo. Kasi kaka-impeach nga lang kay V P Sara Duterte. So kaya ganun yung mga implications nila.
Alam nyo, yung sinasabi nilang timing, eh wala namang timing yung criminal case eh. Kung gumawa ka ng krimen, yun ang timing. Gumawa ka ng krimen, alangan namang i-file mo yan sa susunod na taon. I-file mo yan sa uh, nakaraang taon. Hindi pwede. Ginawa nila yan recently, kaya kinakailangan aksyonan kaagad natin.
Pero may kinalaman ba ito sa pag-impeach ng Kamara kay V P Sara?
Ah, wala, magkahiwalay yan. Kasi iba naman yung impeachment, ibang usapin yun. At ito, criminal case ito, ibang usapan dito.
Hmm, hindi ito ganti, parang gano'n sa pag-impeach.
Sir, or diversionary tactic daw, sir.
Ah, hindi, teka. Yung sinasabi nilang diversionary tactic, at tingnan nyo ito. Sino nag-divert? Alin ang nauna? Di ba yung, yung press conference ni dating Pangulong Duterte at ni Congressman Ungab? Doon nila pinaputok na maraming blanco yung, yung BICAM report. Ngayon, ayaw nilang pag-usapan yan dahil sigurado swak na swak sila sa ano, yung kaso. Kaya sila ang gumawa ng diversionary tactic.
Kinon
Gumawa sila ng issue na matatabunan itong iskandalo sa budget ng twenty twenty-five.
Kinonsult nyo ba si dating Pangulong Duterte dito sa pag-file nyo ng reklamo?
Ah, hindi, hindi. Hindi nga kami nagkausap, hindi kami nagkita dahil from Tagum City Dumiretso na ako dito sa Manila para i-file yung kaso.
Hmm.
Ah, Speaker, with your kind permission, pwede ko bang dagdagan? Yung sinasabi nilang timing, ano?
Okay.
Actually, matagal na po namin itong pinag-iisipan. Kaya lang po, komplikado ang kaso. So, pinag-aralan pa po namin ito, kaya ngayon lang po namin ginawa. Kasi hindi naman po kami katulad ng ibang miyembro ng Quadcom na kumikilos nang hindi nag-iisip. Pinag-isipan po namin itong mabuti.
Kay Congressman Alvarez, sir, now na na-file na ho ninyo itong complaint ninyo, anong inaasahan ho ninyo na pagtugon dito ng uh, anti-graft body?
Opo. Ah, kami naman, gusto lang namin patas yung laban on the merits. Tignan nila yung reklamo namin. Kung may merits naman, ay uh, pwedeng isampa sa Sandiganbayan. Kung walang merits, edi i-dismiss. Walang problema yon. Basta decision on the merits.
Sir, nakausap niyo na ba si uh, former President Duterte tungkol sa impeachment ni V P Sara?
Ah, hindi pa po, hindi pa po.
Sir, bakit puro, puro members of the House lang po yung respondents?
Totoo sa Senate.
Eh, nandun yung krimen na nangyari.
Sa Senate.
Pero sir, BICAM, sir, yun eh.
Sa Senate, sir.
Sa Senado, eh, siguro naman, kung, kung Office of the Ombudsman, pwede naman silang ano, magpatawag kung sino sa Senado. Dahil alam nyo po, sa dito lang sa House of Representatives, ha, matagal na kaming sumulat, nag-request kami ng kopya, official copy ng enrolled bill. Hanggang ngayon, tinatago nila, hindi nila binibigay sa amin.
Pero kung nasa House Library na po yung enrolled bill, yung ratified bill, pati yung G A A, publicly available po siya pag chinek po.
Ah, uh, pachi-check ko sa aking ano, yung chief of staff ko, dahil yung sulat namin, hindi nila sinagot. Nag-request kami.
Okay.
Okay.
Thank you, sir.
Okay. Sir,